Ano ang naririnig natin? Halos puro pagbabayad nang wala namang pinapupuntahan. Puro na lang bayarin, puro panggigipit, at sa huli, wala din tayong nakukuha. Kapag ka nalugi, wala ring masakyan ng ating mga mananakay. Bakit? Dahil nakatambak na yung sinasabi nilang moderno. Moderno na mayat maya nasusunog, umaapoy, umuusok ng matindi. Kung hindi tinutulak, ay hinahatak na. Hinahatak na dahil sira. Walang mabiling pyesa. Pagkatapos ng isang taon, hinahatak na ng bangko dahil sa pagkalugi, dahil sa pagkabaon sa utang. Dahil sa nakita natin na naging sistema ng mga kooperatiba, ng mga korporasyon na nalugi lamang, bakit pa tayo susunod? Bakit pa tayo gagaya? Kung ikaw, nakita mo yung kasama mo, nahulog na sa bangin, susunod ka pa ba? Gagaya ka pa ba? Hindi ba? Kung hindi tayo pipreno, kakanan tayo, kakaliwa tayo, o kung hindi man, aatras tayo para hindi tayo mahulog sa bangin. Hindi tayo mahulog sa pagkalugi at pagkawala ng ating kabuhayan at ng ating hanap buhay. Marami dito ang napagtapos ng jeepney. Marami dito, katulad ng ating mga kapulisan, nagtapos sa pagsakay sa jeepney. Maraming doktor, nurse, ang ating mga guro, sumasakay ng jeepney. Tayong lahat ngayon ay nagtagumpay sa pagsakay sa jeepney, sa